Bahagyang nagkasagutan sina Senator Raffy Tulfo at Senator Ronald Dela Rosa sa gitna ng pagdinig ng Senado kahapon kaugnay sa isang operasyon ng Pandi, Bulacan Police noong nakaraang taon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
Sorry. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka.
Mas kalmado na si Senator Bato Dela Rosa nang humarap kanina sa press conference matapos ang eksenang walkout na ito kahapon ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order. Hindi naman lumala ang problema ayon kay Senator Bato. Mismong siya raw ang lumapit kay Tulfo.
Right after the hearing, pinuntahan ko siya sa lounge. Ako nag-approach mismo. At ako ang humingi ng paumanhin. Nagsorry ako na sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin. Sana huwag ka magtampo kagad.
Muling nilinaw din ni Dela Rosa na hindi niya binibaby ang mga pulis sa pagdinig kapag na-hot seat daw ang mga ito katulad kahapon dahil sa iba't ibang alegasyon. Nang tanungin kung bakit siya pa ang nagsorry,
May mawawala ba sa akin kung magpapakumbaba ako? Ha? Wala naman siya mawawala sa akin. Ha? Sabi nga ng Bible, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth."
Sa pahayag ni Senator Tulfo, isa sa kinainis niya kahapon sa pagdinig ay ang hindi katanggap-tanggap na pambabastos umano na ginawa ng mga pulis sa Pandi, Bulacan. Kapansin-pansin daw ang pabago-bago at papalit-palit daw na sagot ng mga pulis patungkol sa warrant of arrest na dinala umano nila noong pinasok ang bahay ng isang Mang Rodelio noong August 12. Pagsisikapan niya raw na mahatulan ng nararapat na parusa ang mga miyembro ng kapulisan sa kanilang umano'y pagsisinungaling sa komite. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.